Hi! For today's video, tuturuan kita kung paano nga ba gamitin ang, ang screencast sa iyong YouTube channel. So itong screencast, ito yung pinakamagandang technique ngayon para mabilis mong makuha ang iyong watch hours at mabilis ka makapag-engage sa iyong mga viewers. Proven and tested itong ating screencast. So ang una mong gagawin is pumunta sa iyong YouTube channel. Ayan, i-click mo lang sa mismong YouTube app tayo mga guys. Ayan. Pag nakapunta ka na sa iyong YouTube app, i-click mo lang yung plus sign. Ayan, pumunta ka sa live. So, ayan. So, makikita nyo na yung mismo yung pag nagla-live talaga kayo. So, lagyan nyo siya ng title. So, ayan, naka not it made for kids. Dito sa baba, mga guys, makikita nyo screencast. So, i-click nyo lang yung screencast. So, ayun na yan. Type next lang, mga guys. Tapos, yan, next lang. Ayan, next lang. Pagka-click mo yan ng next, ayan, next pa din tayo mga guys. Kung di- direct na agad kayo, may lalabas dyan na allow YouTube to record your cast your screen. So, para nag-screen record kayo, i-type nyo lang yung start now. So, mapapansin nyo yan. So, ayan, mag-off cam ako. Ito yung settings sa taas. Pwede nyo liitan yung picture sa baba. Ayan, ganun yan. So, pwede rin nalagyan nyo siya ng live chat. I-click nyo yung square na yon. So, kung gusto nyo, i-mute nyo, nagsa-silent live, i-click nyo lang yung like na yan. So, pumunta na kayo sa inyong gallery. Make sure meron na po kayong mga uh, videos na naka-imbak doon para yun na po yung ilulup natin. So, pili ka lang, pili ka lang sa gallery mo kung anong gagamitin mo sa iyong screencast. Ayan, halimbawa ito. Ayan. So, ayan. Yan na yung video na napili ko. Kapag yan na yung video na napili mo, mga guys, i-click mo lang yung go live. Ayan. Pag na-click mo na yung go live na yan, matik mag-live na po yan. So, dun, ganun lang kadali mga guys na mag na mag-screencast. So, kung ano yung nakikita nyo dyan sa live na yon, yun na po yan. So, that's it mga guys. Sana natutunan nyo kung paano tayo mag-screencast. Okay, bye-bye!